Mag-ayos tayo ng ating sirang lutuang kalan gamit ang termitarium soil o termite house. Hahaluan natin ito ng rice hull at tubig para lalambot ang lupa. Tsaka haluin. Yun. Pwede nang gamitin. <laughs> Piga-pigain at halu-haluin. <laughs> Nung bata pa ako, nagaya ngayon, joke. <laughs> Yung lolo't lola namin, gumagawa sila ng kalan, nagawa sa lupa. Yung clay ba? Yung malagkit na uri ng lupa, galing bukid ba? Daming bumibili at nagpapagawa sa kanila noon. Hey. O di ba? Kagalingan? Piga-pigain pa natin ng ganito para lalong mas matibay at pakinabangan ng matagal at hindi magbitak-bitak. Aba naman oh, kalagkit. <laughs> Pwede na. Oo nga naman oh, kadikit. Basahin ang lugar paglalagyan ng lupa ng ganito para lalong didikit agad ito. Oo nga naman. Ayan oh. At sino nga pala sa inyo ang nakaka-relate nito? Paki-comment lang po sa ibaba. At maalala ko pa, nasa elementary pa lang ako noon, gumagawa kami ng paglutuan. Pugon ba sa paraang paghukay ng lupa? Niluluto naming madalas ay ang trigong rasyon, ilang dakot, niluluto namin. O kaya ay katas ng tubo, namimispis kami. Minsan, pinagsasama-sama namin ang katas ng tubo tsaka trigo. Pagka naglalapot-lapot na, hinahango at paghati-hatian. O di ba ang saya? <laughs> Napakarami ng naganap mula pagkabata na nangyari sa buhay ng tao mula pagkasilang hanggang sa kasalukuyan. Pero hindi pa rin matatapos ito. Bitin ng termitarium soil. Mamaya, pagka nadikit na lahat ang halo, kuha tayo ng lupa. Konting kimbot na lang, matapos din to. Oo nga pala, may gagawin pala akong susunod na project. Abangan ninyo. Ang project na to ay gagamitan ng materyales tulad ng ginamit natin dito. Unang step, magimbak muna tayo ng lupa. Kapag ka naumpisan na natin, utay-utayin na hanggang ang project ay mabuo na. Shout out pala sa mga subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga tumatangkilik o patuloy na tumatangkilik sa ating mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless. Latayin natin ito. Gawin natin simboryo. Ilagay natin sa unahan.
Haluan natin ng pantapal para may pwesto ng maigpit at matibay-tibay.
Pagkahintutin sa akin,
Hindi basta-basta matibag ba?
lang
Makakapit ng husto, di ba? Ito na, at ilalagay na natin. Paikutan natin ng halo hanggang sa itaas nito. Iubos natin ang halo dito. <laughs>
merienda kakain na. Tatapusin ko lang itong pader.
Ayan o, natapos din. Manipis pa. Kapalan pa natin yan. Try lang natin itong malaking simburyo. Malambot pa ang lupa, baka bibigay. Tsaka na lang natin ilalagay kapag katuyo na o kapag katapos na kasi may gagawin pa tayo. Para maigpitan natin ba. Hindi basta-basta matanggal o masira. Tsaka hindi pa tapos.
Sige, basta no, di mo pa lang ipakakuan mo dahil mo na tayo.
May tutuloy pa tayo rito, oh. Yan oh. Yan, kulang pa yan. Ito. At ito pa.